Ayan. O, jogging tayo, guys. Dito tayo na naman sa ating pong ginajoggingan dito sa Forest Hills, Antipolo City. Ayan. Dito na naman tayo. Mag-jogging na naman tayo, guys. Oo. Kaya salamat sa inyong mga suporta sa aking mga videos. Good morning, FB World. Good morning, followers around the globe. <laughs> Ito, mag-jogging naman tayo. Magandang mag-jogging dahil hindi gaano mataas si Haring Araw. Ayan o, natatakpan siya ng ulap. Kaya magandang mag-jogging, guys. Oh, happy Monday. Oo. Today is Heroes Day. Araw ng kagitingan ngayon, guys. <laughs> Araw ng mga bayani natin. Salamat, guys, sa inyong panonood sa aking pong pagja-jogging. Ayan. Jogging tayo para healthy body, guys. Kaya salamat, guys, sa inyong panonood sa aking pagja-jogging. Ayan ang ating mga background, mga natures. Oh, naglalakihang mga punong kahoy. Mga malalaking kahoy sa ating mga background, guys. Oh, green na green yung ating background view. Oh. Ayan po yung ating mga background. Green na green, guys. Kaya salamat sa inyong panonood sa aking pagja-jogging, guys. Ayan, kailang ikot na po tayo. Kaya salamat, guys, sa inyong panonood sa aking pagja-jogging. Ayan po yung ating mga background view, natures na natures. Oo. Wala pang ganong bahay. Kunti pa lang ang bahay dito sa at... Hello, may bantay, oh. Hello, bantay. Hello, bantay. Yan si Bantay, oh. Bantay. Ayan. Mag-jogging ka rin, Bantay? <laughs> Ayan. Diba? Ayan yung mga alaga ng mga tao dito. Ayan, guys, nagpawisan na tayo. Kaya salamat sa inyong mga suporta sa aking mga live videos. Ayan, guys, tuloy natin.
Mga makailang ikot siguro tayo pa. Pawis na pawis na tayo niyan. Kaya yan guys. Salamat sa inyong pagsuporta sa aking mga live video. Yan, kagabi nasa Tagaytay, ay, sa Taytay ako kagabi. Salamat. Sa TikTok yata ako nakapag-live kagabi. O, sa TikTok nga. <laughs> Kalimutan natin nag-live sa FB Reels. Pero okay na yun. At least meron tayong live sa ibang account natin. Sa ibang social media account natin. Kaya salamat guys sa inyong panonood sa aking pagja-jogging ngayong umaga. <laughs> Ayan. Thank you for watching sa aking live video ngayong umaga na pagja-jogging. Kaya ayan guys. Oh. Thank you, thank you. Ayan, tuloy natin. Mga isang round pa siguro. Oo, pwede na. Oo. Ayan. Yung ating pong mga background sa ating ginajoggingan. Oo. Wala na yung mga kasamahan ko dito na nagja-jogging. Meron yung mga nagja-jogging dito pag maaga pa, pero na itong tanghali na, wala na, nag-uwi na sila. Oo, madaling araw pa lang dito, marami nang nagja-jogging dito sa Forest Hills. Ayan. Eh, tayo, nag-asikaso pa tayo. Ang ating mga pet, pinapakain natin. Naglinis sa bahay, ayan. <laughs> Yan ang aking routine pag umaga. At salamat guys sa inyong panonood. Thank you, thank you, thank you. Ayan. Oh. Salamat po. Thank you, thank you. Ayan, masukal dito guys. Ang lalaki pa yung mga puno, mga nagtataasan pa mga damo. Yan yung ating pong mga background view dito sa ating ginajoggingan. Ayan. Salamat guys sa inyong suporta sa aking live video na pagja-jogging. Yan. Yan, ang ating pong kapaligiran.
Sarap mag-jogging dito, guys. Kasi tahimik. Walang usok ng sasakyan. Oh, pag sa siyudad ka mag-jogging, mga usok ng sasakyan, mga malanghap mo. Ayan, paahon, guys, paahon. Oh, paahon itong parte na ito. Pero masarap, guys. Oh, kahit dahan-dahan lang. Pag-jogging, masarap. Ayan. Kaya, salamat, guys. Oh, paahon siya. Oh. Kahit dahan-dahan lang na pag-jogging. Kasi paahon. Paakyat ito. Oh. Salamat sa inyong suporta sa aking mga live video. Ayan, guys. Oh. Salamat sa inyong panonood. Hiningal ako doon, guys. <laughs> Paakyat kasi yung porsyon na yun. Pero masarap ang pakiramdam ng nakakapag-jogging. Oh. Fresh air dito, guys. Wala tayong, ayan, malalanghap na mga usok. Yung mga background natin, mga nagtataasang mga punong kahoy. Karamihan dito, akasya. Ayan. Ayan, salamat sa inyong panonood, guys. Tsaka mga nara. Ayan, oh, mga nara. Naglalaki ang mga nara. Puro nara lahat yan. Sa likod ko. Ayan. Kaya salamat, guys, sa inyong panonood. Hiningal ako doon. Pero masarap pakiramdam. Mapaakyat kasi yun eh. Yung porsyon na yun. Kaya thank you, guys, sa inyong panonood sa akin pong live video na nagja-jogging ngayong umaga. Ayan. So, kung gusto niyo sumama sa akin sa pagja-jogging, PM lang kayo. Oh, paalam tayo sa mga kaibigan kong mga guard. Oh, sa gate. Ayan, guys. Pinagpawisan na tayo ng husto. Oh, salamat. Ayan. Yung ating mga background view na nature na nature. Ayan. Green na green. Kaya salamat, guys, sa inyong panonood sa aking pagja-jogging ngayong umaga. Ayan. Ayan, haba-haba na yung naikot natin. Oh.
Oh, kaya salamat sa inyong panonood, guys, sa aking pagja-jogging. <laughs> Yan yung ating mga background, no? Oh, naglalaki ang mga punong kahoy. Green na green. Kaya salamat sa inyong panonood, guys, sa aking pagja-jogging ngayong umaga. Hanggang dito na lang. At pawis na pawis na tayo. Kaya thank you, guys. Salamat sa inyong panonood sa aking mga live video. Ayan. Hanggang dito na lang. Bye, bye, bye. Ayan. Oh, sarap ng pakiramdam, guys. Tayo pawis na pawis na. Kaya thank you. Salamat sa inyong panonood. Bye, bye, bye. God bless us all. Bye, bye, bye.